Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, no, mag-, ah, pag-usapan pa rin natin ulit ang cost of production. Pero ah, hindi na tayo magko-compute ng kagaya ng dati na in toto na kino-compute ko, yung population, yung ano. Basta, ah, gumawa na lang ako ng computation, sarili ko, and then i-, i-, ano ko na lang, ipipresent ko na lang sa inyo, no? Ito ay para doon sa one thousand eight hundred na presyo ng feeds, sa ninety percent production at saka eighty percent production. Basta yung ibang data, the same pa rin. Mula doon sa population, feed consumption, sa kung, ah, yung ilang dozens ng itlog, no? Magbabago lang ang computation doon sa cost of production. Kasi nga, one thousand eight hundred pesos na ang feed, so automatic na yung per kilo niya ay mas mataas kaysa yung per kilo ng nakaraang feeds. So yung nakaraan na feeds natin ay one thousand five hundred eighty-five at ang per kilo niya ay thirty-one point seven or thirty-one seventy. So dito sa one thousand eight hundred, ang per kilo na niya ay thirty-six pesos. So yung mga bagong viewer, scroll down nyo yung mga bagong, ay, yung mga latest videos ko at saka yung mga six months and older kasi marami kayong makukuha doon, marami kayong matututunan doon, lalo na yung mga, ah, nag-aaral pa lang, yung mga bago pa lang na mga layer farmer, yung backyard ka man or, ah, kahit medyo mas malaki, no, na interested ka at wala ka pang, ah, idea, ah, wal-, or wala kang knowledge about, ah, layer farming, no? Pwede kang manood dito sa channel ko, pwede kang, ah, mag-subscribe at pwede ka ring mag-like, mag-share, ganon, no? Tuloy natin. So doon sa one thousand eight hundred pesos, no? Kasi maraming farmers na nagrereklamo nga kasi mataas ang presyo ng feeds nila doon sa lugar nila. So swerte mo kung malapit ka doon sa paggawaan ng feeds, mura. Pero kung malayo ka doon sa paggawaan ng feeds at mahirap ang mahirap mag-transport ng feeds sa lugar ninyo, may, talagang medyo mataas ang presyo. So kahit na halimbawa pareho ang brand natin dito na ginagamit mo dyan, pero ang lugar mo naman ay napakalayo, no? So ma-, mas mataas ang presyo ng feeds mo. So ngayon, thirty-six pesos per kilo. Same pa rin ano na yung ninety percent niya, di ba four hundred fifty eggs pa rin yon kung five hundred, ah, five hundred heads. So the same pa rin na one point four six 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 ang ano niya, ang, ah, feed conversion niya. Pero kung imumultiply mo na yon doon sa thirty-six pesos na presyo ng, ah, feeds per kilo, ay magiging fifty-two point seven nine ang cost of production ng one dozen of egg or yung pag-produce, gastos mo sa pag-produce ng one dozen of egg. Yung cost of production mo per egg na ay four pesos and thirty-nine centavos. Tapos, dun sa eighty percent naman, Yung, kasi doon sa eighty percent, one point six five na ang, uh, feed conversion, di ba? Yun yung, uh, consumption ng layer mo para makapag-produce sila ng one dozen of egg. So, doon sa, ano, doon sa one point six five na imumultiply mo na doon sa thirty-six, magiging fifty-nine point four. So, masyadong mataas na, di ba? So, fifty-nine point four, i-divide mo yun doon sa twelve, magiging four point nine five na yung cost of production per egg mo. Di ba? Mataas. Maraming umaangal nga na dahil sa taas ng presyo ng feeds. At compared dun sa one thousand five hundred eighty-five pesos na presyo ng feeds na ninety percent ang production, doon three point eight seven lang ang cost of production niya. Doon sa eighty percent naman na production, ang cost of production doon ay four point three five. Pero mura pa rin ang feeds doon, one five eight five pa rin. Kung i-compare mo, no, yung, uh, production, yung one thousand eight hundred na feeds, no, kahit na mataas ang egg production mo, pero mataas ang presyo ng feeds mo, ay mataas syempre ang cost of production mo per egg. Yun nga, di ba? four point three nine pag ninety percent. Oh. Tapos, kung dun sa mababang production mo, sa eighty percent pa lang yun ha, hindi pa tayo bumababa ng hanggang seventy, <laughs> di ba? Nandun na sa four point nine five, four pesos and ninety-five centavos kung one thousand eight hundred ang feeds, ang feeds mo. Eh, paano naman kaya, no, di ba? Kung ang feeds, uh, ang feeds mo ay one thousand eight hundred, tapos ang production mo ay seventy percent na lang or fifty per, fifty-nine percent, sixty-five percent. Kasi, kaya ko sinasabi ito dahil meron yung mga layer farmers na nagme-maintain ng layer farm, ay ng, oh, tama, ng production nila, kahit na bumaba na dun sa halos break-even. Kasi ang break-even na lang sana ay ano eh, yung seventy-five percent kung mata-, kung ano, kung mura ang feeds mo, no, break-even. Pero yung iba, mine-maintain nila ng hanggang sa sixty-five percent. Pero alam nyo, may alam akong nagme-maintain ng, uh, hanggang sixty-five percent na egg production niya. Pero customized ang feeds niya. one thousand two hundred plus lang yata <laughs> yung ano niya. So nasa ano pa rin siguro yun, nasa break even. Hindi ko kinukompute, hindi ko kinukompute kasi yung ano niya eh. Dahil yung population niya, hindi ko matanto kung ilan yung population niya talaga. So, ah, uh, yun yung ano, yun yung kaigihan pag nagko-compute ka ng cost of production mo kasi nakikita mo, no? Nakikita mo, visible talaga na, na alam mo kung magkano yung cost of production mo. So yung iba na ibang farmers na, na ano, may nagsasabi ang taas ng cost of production ko, five pesos, sabi nila. Totoo yun, possible, no? Kasi kung, kung mataas ang presyo ng feeds mo, mababa ang production mo, eh di Pupunta talaga dun sa five pesos. Tingnan nyo na lang itong eighty per eighty percent, no, na one thousand eight hundred ang presyo ng feeds. Ano na, four pesos and ninety-five centavos na ang cost of production mo. So kahit anong population pa yan, two hundred, one thousand, three thousand, basta ang nag, ano lang dyan, ang, uh, direct rela-, rela-, directly related dyan ay yung cost, yung price ng feeds at saka yung Eggproduction. Kasi para, uh, makita mo kung maigi yung, uh, kinakain ng manok mo at kung magkano, di ba? Mapapag-compare mo na talaga. Kaya sana, no, uh, marami kayong natututunan dito sa mga videos ko na kahit na, na series itong ginawa ko kasi para ma-, ma-, ano, ma-realize na maigi, no? Kung ano bang nangyayari doon sa, sa mababang production, mataas na production, na mura ang feeds, mababang production, mataas na production, na napakamahal ng feeds. So nakikita nyo na? Oo, kasi, uh, ulit-ulitin ko, huwag nyong isali lahat ang bills ninyo, ang <laughs> bills, ano pa ba? Yung ibang mga binili nyo ng mga equipment or kung ano. Kasi ibang, ibang computation ang kasali sila doon. Uh, kasi kung isasali nyo, tingnan nyo na lang, no? Mababa na ang production ninyo. eighty percent halimbawa, uh, eighty percent mataas pa lang sana din yan, no? Diba? Pero, pero kung isasali mo lahat, yung lahat ng bills mo, gastos mo, lahat ng expenses mo, hindi na lang four point nine five. Kung one thousand eight hundred ang presyo ng feeds mo, hindi na lang four point four pesos and ninety-five centavos ang cost of production mo per egg. Tingin mo na talaga doon, lugi ka na. Kasi nga, siyempre, di ba, sinama mo na lahat. Parang hinahanap mo na talaga yung R O I mo. <laughs> Di ba? Oo, kasi yung iba, uh, yung iba, gusto nila kaagad makita yung ano, yung R O I, ganyan, yung, yung kita nila, yung net income nila, ganon. Kaya lahat na kasali na, parang bote bakal na lang na pag nag <laughs> pag nag, nag-alaga sila ng layer, gusto nila itong buwan na to may kita na sila, parang ganon. Hindi, hindi ganon. So, ang remedy, no? Isang remedy dyan sa uh, cost of production na mataas para mapababa, mapababa mo ng konti ay, ay magandang management. Kasi ang magandang management ay nakakapagbigay ng ano, nakakapag, nakakatulong sa pagtaas ng production. So ang next na ano, ang next na tanong, no, yung cost of production na compute na. <laughs> Paano naman ang selling price, di ba? Oo. Kaya yung pag mataas ang presyo ng feeds mo, mataas ang cost of production mo, siguro lalo na kung backyard layer farm ka, no? Ano, retail price ang pagbenta mo talaga. Oo, kasi hindi ka pwedeng sumabay ng uh, farm gate price na mababa sa mga Malalaking farm kung ang presyo ng feeds mo ay mataas at, um, kahit na mataas ang, ang production mo, no, lalo, uh, at saka kung mababa ang production mo lalo, no, hindi ka makakasabay kasi nga, uh, halos ano na, halos retail price na yung papun-, yung pupuntahan ng presyo mo doon sa taas ng cost of production mo. Imaginein mo yung four point nine five pesos kung nasa eighty percent ka, eh kung nasa seventy-five percent ka pa. <laughs> Tapos one thousand eight hundred ang presyo ng feeds mo, di ba? So hindi ka makakasabay sa farm gate price na mababa. Kundi magre-retail price ka talaga. Ay, oh, tama, magre-retail, uh, price ka talaga sa mga customer mo. Hahanap ka talaga ng mga buyer mo na retail ang pagbigay mo. Uh, kaya mo yan kung kaunti lang naman ang population ng manok mo at ang production mo naman ay, di ba, uh, kayang-kaya mong i-move yan. Oo. Pero kung malaki ang farm mo, medyo malaki ang farm mo, tapos, uh, mab-, mataas ang presyo ng feeds mo, maba-, medyo mababa pa bigla ang production mo, <laughs> edi mahirap, ano, di ba? Makikisabay ka talaga sa mga kasama mong mga layer farmers na malalaki. Kaya alam nyo, ang ga-, ang ano talaga, ang isang remedyo talaga ng, uh, yung cost of production na mataas, paigihin, no? Pag-igihin ang management, kasi yung management talaga malaking maitutulong doon sa Eggproduction na mapataas o mapababa. <laughs> Ganon. Kasi kung poor management, mababa ang production. Kung, uh, good management to excellent management, edi mataas ang production. So makabawi ka man, makabawi ka man lang na mapababa ang cost of production mo, di ba? At kasama na doon syempre din yung mga ano, pag, uh, yung management kasi eh, syempre yung kasama doon yung mga selective culling, mga ganyan-ganyan. So marunong ka talaga doon, no? Hindi lang yung pakain ka ng pakain, kumakain ng hindi nagpo-produce, ganon. May, may sakit na, sige, titiisin mo pang nandun, ganon. Ah, yung, ah, ibig sabihin yung irreversible ba? Yung talagang kita mo na talaga na, eh, nandun pa, pipilitin mong baka mangitlog pa. <laughs> Isang, isang rason yan na ano, na nakakababa ng production at nakakadagdag ng cost kasi nga kumakain, non-productive naman, di ba? <laughs> So, mara-, ah, marami sana kayong natutunan dito sa mga video na ginawa ko, no? At sa susunod, selling price naman siguro ang pag-uusapan natin. Pero baka isingit muna natin yung mga sa wholesaler naman at saka retailer, buhay ng si-, ano, kung paano naman nila paiikutin, no? Ah, Hanggang dito na lang, no? Sana yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At shout out sa mga nagpapa-shout out, no? <laughs> Si, uh, na, lagi kong nalilimutan kasi eh, Decalb Libre. Yun, sabi niya, ma'am, pa-shout out naman po. So, shout out ko siya. And then, syempre, kasali lahat na doon yung mga, uh, lahat kayo mga subscriber ko. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Walang ano, walang malalampasan. At saka sa mga share lahat. Sana pagpalain tayong lahat.